Oh?
Good morning.
Good morning, Papa. Tapos ka na palang maglaba. Ang aga pa.
Magpupunta kasi ako sa San Margarino.
Baon mo ba yan?
Oh, ito naman sa'yo.
Wow! Masarap palagi ang ginagawa mong almusal.
Baka umulan mamaya.
Ano? Mukha namang maganda ang panahon.
<laughs> Nagbibiro lang.
Ha?
<laughs> Baka gabihin ako. Bahala ka na.
Salamat po, Papa. Amedeo, kung mangangako kang magiging mabait at hindi ka magiging magulo, isasama kita ngayon sa trabaho sa bottle shop kila Mr. Girotti. <laughs> Tama! Dadalhin ko na lang ang almusal ko at kakainin habang papunta sa school. <laughs> Gusto mo nang kainin agad?
Marco! Marco!
Huh? Emilio!
Hi, Amedeo! Oh bro, kumusta ang trabaho mo?
Maayos! Papunta ako ngayon sa shop ni Mr. Girotti.
Talagang masipag ka, Marco. Sige, sabay ka na.
Salamat! Emilio, gusto mo? May pagkain ako.
Salamat. Kumain na ako sa construction.
Sa construction? Sana lang ay makapagtrabaho ko sa ganong klaseng lugar.
<laughs> Ay, teka. Muntik ko na makalimutan.
Ito ang liner na malapit nang pumunta sa Argentina. Daang-daang tao ang kaya niyang isakay.
Daang-daang tao?
Tumatanggap ang Argentina ng maraming migrante. Ang mga arkitekto ay inihikayat nila na lumipat sa kanilang bansa.
Tagahugas ng bote. Gusto nila?
Hindi nila sinabi.
Emilio, pupunta ka ba?
Hindi.
Ang trabaho mo ay sa construction.
Malayo ang trabaho ko sa arkitekto.
Bakit hindi nila kailangan ng tagahugas ng bote?
Marco, kinuha ko ang anunsyo para sa'yo.
Salamat sa'yo, pero sa'yo na lang to.
Bakit?
Sumasama lang ang loob ko. Di ako pwede. Oh, dito na ako!
Hinto! Hinto! Basta ngumiti ka lang, hahanapan kita ng mas magandang trabaho.
<laughs> Talaga?
<laughs> Pangako yan.
Emilio, salamat! Kita tayo!
Mag-ingat ka! Abante!
Marco, palagi ka na lang maagang dumating dito.
Dumiretso ako galing sa school. Bossing, pwede ko bang isama si Amedeo? Promise hindi siya magulo.
Ayos lang sa akin. Pero ang totoo, wala akong trabaho para sa'yo sa araw na ito.
Ano?
Tingnan mo, ang daming malinis na bote. Sobrang dami nang nakaimbak, walang bagong lilinisin.
Pero Mr. Girotti...
Ay, nagtataka ako dati maraming order ng bote. Ngayon halos wala nang mga nag-order.
Ha? Pero masipag naman ako ah.
Tama na, sige na, maghugas ka na ng bote sa likod. Maghahanap muna ako ng mga customer para may trabaho ka rin.
Opo, Mr. Girotti.
Marco, ikabit mo ito sa labas bago ka mag-umpisa magtrabaho. Ilagay mo sa kanto.
Ito yung liner para sa mga migrante.
Nagulat ako. Kahit pala kayo mga bata ay interesado rin mga ibang bansa.
Nabasa ko lang po sa papel kanina.
Ay nako, dapat natin mahalin ang sariling bayan. Kahit gaano kahirap ang depresyon sa Italia, hindi tayo dapat mangibang bansa. Kahit na mahirap tayo, ang Italia pa rin ang pinakamaganda para sa ating mga Italyano.
Hindi ka po pabor sa imigrasyon sa ibang bansa?
Hindi talaga! Si Mr. Rolento nga na malapit lang dito, bumalik na malaki ang natalo sa kanya. Ibinenta niya ang kanyang negosyo para lang sa one-way ticket na nagkakahalaga ng 80 lire. Ang nahanap niya lang trabaho ay maglatag ng mga riles ng tren. Kaya bale wala rin.
Kailangan pala ay 80 lire.
Kailangan mo magtrabaho ng isang taon para makaipon ng 80 lire. Kabaliwan lang yon.
Pero magtatrabaho ako araw-araw kahit na linggo. Pwede ako makaipon nun.
Bakit? Kahit ikaw gusto mo ba magpunta?
Ang mama ko ay nasa Argentina, kaya gusto ko.
Nanay mo? Kaya pala.
Oh.
Lumayas ka dito! Ay, nagulo ang mga bote ko.
Pasensya na, hindi ko dapat isinama si Amedeo dito.
May nabasag ba?
Oh, wala. Wala namang nabasag.
Mabuti naman. Kapag may nabasag, iaawas ko yun sa susweldohin mo. Tungkol nga pala dyan sa unggoy mo. Kawawa nga siya pero wag mo na siyang dadalhin ulit dito.
Opo, masusunod po kayo, bossing. Bilis, Amedeo. Ha? Amedeo!
Sige, alis na muna ako.
Opo, mag-ingat ka. Amedeo! Oh. Amedeo! Sorry, Amedeo. Galit ka pa ba sa akin? Hindi mo naman yun kasalanan. Kahit na si Mr. Girotti ay alam yun. Auntie, nakita mo ba si Amedeo?
Uy, Marco, ano nangyari kay Amedeo?
Wala siya sa bahay. Ang iniisip ko ay nagpunta siya dito.
<laughs> Alam mo naman si Amedeo kung saan-saan nagpupunta ang unggoy na yon.
Ibang sitwasyon niya yun. Meron pong nangyari.
Huwag kang masyadong mag-alala. Pumasok ka muna. Gusto mo bang uminom ng tsaa?
Maraming salamat na lang po, pero may kailangan pa po akong gawin.
Wala pa ring umuupa. Bakante ang dati niyong apartment.
Pwede bang pumasok muna ako dun sandali?
Siyempre, wala namang nakatira sa apartment niyo dati. At tahanan niyo yan noon. Sige na, pumasok ka lang.
Salamat po, Auntie!
Malulungkot ang batang yan. Babalik ang alaala ng mama niya. Para sa hapunan natin, gagawa ako ng espesyal na apple pie na sobrang sarap at sobrang lambot. Siguradong magugustuhan mo. Merong matandang kasabihan sa village namin na ang babaeng makakagawa ng pinakamasarap na pie ay magiging pinakamagaling na asawa. At tama ang hula mo, si Mama ang pinakamagaling gumawa ng pie sa village namin.
Mama.
Kapag may competition sa village namin, ang mga dalagi magtitipon-tipon at gagawa ng sari-saring pie. Pinatitikim namin ito sa lahat para malaman kung kanino ang pinakamasarap. First prize ako palagi. <laughs>
Baliw ko nga medyo! Nasaan ka ba?
私のかわいい踊り靴。私が踊ればトレリロレロン。
おいらの汚れた踊り靴。おいらが踊ればドボドボボドン。
私の綺麗な胸飾り。私が踊ればドレリロレロン。
おいらのひっちゃまけたボロズボン。おいらが踊ればドボドボボドン。
あなたはどなた？優しいお方。花かんざしをあげましょう。
Ayun siya.
Ah, salamat po! Salamat po! Salamat nagustuhan ninyo! Aray! Talagang mataas ang kalidad ng panlasa ng mga taga-Genoa na kung saan nagmula ang sikat na si Paganini. Fiolina! Maraming salamat sa mga papel na pera at coins na ibinibigay ninyo!
Naka-jackpot tayo ngayon, Concetta. Tignan mo, sobrang dami nito.
Amedeo!
Oy! Ikaw ba ang sikat na si Marco Rossi? Ikaw nga ang matalino at talentadong may-ari ng unggoy. Gusto ko sana sumama ka sa aming maghapunan. Pumapayag ka ba, ha, iho?
Ha?
Fiolina, imbitahan mo maghapunan ng kaibigan mo. Ayos, pumapayag ka na. Ha? Kumain na tayo! <clears throat> Bigyan mo ako ng pinakamasarap na wine at ng pinaka-espesyal niyong hapunan para sa aming lahat.
Pero masyadong mahal yon.
Sige, hindi problema ang pera. Galante ako. Pero seryoso ako. Napakatalino ng unggoy mo. Bigyan mo pa ito ng espesyal na training at pwede nang isama sa Argentina para mag-perform kasama ni Concetta.
Pero hindi papayag ang kuya ko.
Sayang. Sayang na sayang talaga.
Marco, nabalitaan kong nasa Argentina ang mama mo.
Oo.
Ah, tama! Bakit hindi mo isama sa Amedeo at pumunta sa Argentina kasama namin?
Huh?
Uy, Papa!
Parang ang biglaan ng alok ko sa'yo, Marco. Pero huwag mong isipin na imposibleng gawin ito. Pwede ka talaga sumama sa amin.
Pero 80 lire ang pamasahe papuntang Argentina.
Sa matanda yon. Pero sa mga batang katulad mo ay kalahati lang. Pwede pang libre.
Hindi ko pa rin kaya kahit kalahati lang ang bayad.
Bakit? Wala ka ba talagang pera, ha?
Huh?
Magagawa mo ang lahat kapag inisip mo na kaya mo. Tandaan mo, diskarte lang. Sa dami ng taong sasakay sa barko, hindi na nila alam na ikaw at si Amedeo ay nakasakay na pala sa liner. Papuntang Argentina. Kaya ang bayad mo, libre na. Utakan lang yan.
Marco, huwag mong seryosohin si Papa. Sobrang exaggerated niya at sobrang sinungaling magkwento. Tama, Fiolina? Di ba Pinocchio siya?
<laughs> Kawawa naman ako. Wala talaga sila bilib sa akin. Heto na ang wine. Game na! Ayos. Mag-toast tayo para sa'yo, Marco Rossi.
Pero ako'y...
Kahit tikman mo lang. Tama, Fiolina?
Huwag ka nang mahiya. Cheers! Oh. Ganyan nga, nasa na ba tayo? Ha? Tama, libre lang at wala kang gagastusin sa pamasahe.
Balita sa buong mundo na sa bansang Argentina daw ay walang magnanakaw ng baka man o ng kabayo. Alam mo ba ang bagay na yon?
Hindi.
Ang dahilan ay dahil napakalawak ng lupain nila doon at napakarami nila mga alagang hayop. May mga kabayo at mga hayop kung saan-saan. Kaya sa sobrang dami ng hayop, wala nang gustong magnakaw dahil wala namang bibili.
Pero ang balita ko, maraming migrante ang nalugi doon.
Mga mahina lang ang nalulugi doon. Pero mga maabilidad na tao, kikita doon. Kung magpupunta ka doon para hanapin ang mama mo, kikita ka ng mas malaki kaysa sa kinikita mo dito ngayon. Kahit na si Amedeo ay malaking pera ang kikitain. Kaya nga, kahit na sino magpunta doon ay talagang kikita ng malaking pera.
Papa, tama na!
Fiolina, ang layunin natin ay sumakay sa barko papuntang Argentina. O, isipin mo sasakupin ko ang isang bansang batang-bata pa lang. Kaya, ang Pepino Puppet Troupe ay magniningning doon. Palagi! Argentina, humanda ka! Ang Second Italian Renaissance ay lalago sa Argentina. Ang Pepino Puppet Troupe parating na!
Ah!
Oh.
<laughs> Pasensya na, lasing na si Papa.
Sige, kung dadalhin ko si Amedeo, isasama mo ba ako sa Argentina?
Kung talagang gusto mong sumama sa amin, ako na mismo ang sasagot sa pamasahe mo.
Marco, lasing na si Papa.
Hindi. Meron naman ako naipong pera. Gustong-gusto ko talagang magpunta sa Argentina. Gusto kong hanapin ang mama ko at iuwi siya dito.
Maganda ang desisyon mo. Talagang napakaganda. Isasama kita doon, Marco Rossi. Ako si Pepino ay sumusumpang tutulungan kang hanapin ang mama mo. Uminom tayo para sa Argentina! Cheers!
Cheers!
<laughs> Ang tao ay dapat may pangarap. Ano, Marco? Sumasang-ayon ka ba, ha? Ang iyong determinasyon na hanapin ang iyong mama sa Argentina ay nakakabilib talaga. Bravo! Marco Rossi, ang galing mo.
Pasensya na, Marco.
Ayos lang. Masaya talaga ako. Kasi nga baka makasama ako sa inyo sa Argentina.
Kaya lang, bukas malilimutan na ni Papa ang sinabi niya sa'yo.
Eh, hindi naman siguro ganyan ang tatay mo.
Ate, huwag mong seryosohin yung sinasabi ni Papa.
Hayaan mong ang buwan ang maging saksi ng ating pagiging magkaibigan. Ito'y magiging kasing lakas ng bakal. Tama ba ako, Marco?
Oo, matibay na pagkakaibigan.
Dahan-dahan, Papa.
Pasensya na, Concetta. Nakainom lang ako ng kaunti. Iniwan tayo ng nanay niyo dahil wala akong silbi.
Tama na.
Ay, nako.
Balang araw makakabawi din si Papa sa inyo.
Salamat, Marco. Pasensya na't napagod ka.
Hindi. Wala yon. Good night.
Teka lang muna. Marco Rossi, pwede ba kitang maging anak? Ano, Marco?
Tama na nga yung kalokohan mo, Papa. Sige na.
Good night po, sir. Fiolina!
Kalimutan mo na ang sinabi ng papa ko. Good night.
Good night. Halika na, Amedeo. Nandito na ako!
Saan ka ba nanggaling at ginabi ka na?
Isinama ako ni Mr. Pepino na maghapunan.
Pepino?
Meron siyang puppet troupe. Uminom kami ng masarap na wine.
Bakit? Bakit mo hinayaang isama ka sa hapunan ng hindi mo naman kilalang tao? Kahit kasama mo siya, hindi ka dapat nagpagabi. Maling-mali yon.
Papa, meron po akong gustong ikwento sa'yo.
Tungkol saan?
Meron kasing barkong papunta sa Argentina.
Anong balak mo?
Pumayag si Mr. Pepino na isama ako. Wala naman akong babayaran. Maiuuwi ko na si Mama dito.
Marco, anong sinasabi mo? Nalasing ka ba sa ininom mong wine kanina?
Siya nang magpapaliwanag. Tuturuan ko si Amedeo ng tricks. Kasama siya sa Argentina.
Kalokohan! Maniniwala ba ako sa isang tao na isinama ka ng walang pahintulot ko at pinayagan ka pa niyang umuwi ng gabi? Isasama ka pa niya sa Argentina? Paano ko naman siya pagkakatiwalaan?
Papa, hindi mo pa siya nakikilala kaya huwag kang ganyan.
Kilala ko na siya.
Papa, ganyan ka na lang pag nagdidesisyon ka ng pabigla-bigla.
Marco!
Nung umalis si Mama, hindi niyo man lang ako kinonsulta. Tapos ganun din ang nangyari nung lumipat tayo sa apartment na to. Hindi ka ba nag-aalala na walang sulat sa atin si Mama? Palagi na lang ang trabaho mo ang mahalaga sa'yo. Bakit sobrang importante ang trabaho mo at hindi na ang iba?
Dahil yun...
Si Kuya Tonyo pwedeng mag-aral pero nagsakripisyo. Nagtrabaho siya para tulungan mabayaran ang utang mo. Kaya ako, nagdesisyon na rin tumigil sa pag-aaral. Gusto kong kumita para sunduin agad si Mama sa Argentina. Si Amedeo magtatrabaho na rin. Huwag mo akong pipigilan. At hindi ko rin pala nasabi sa'yo, matagal na ako nagtatrabaho, Papa.
Marco. Marco.
Makinig ka, Marco. Naiintindihan kong nag-aalala ka tungkol sa mama mo. Tama ka sa sinabi mo na puwersa ka tuloy gawin ang ginawa mo. Alam kong maraming sakripisyo ang hinihingi ko sa inyo magkapatid. Sana naman maintindihan mo ako. Sa sulat ko nga dati sa mama mo, sinabi ko na gusto ko maging isang doktor ka. Kaunti lang kasi ang mga doktor na matulungin sa mga mahihirap.
Ayokong maging doktor! Dahil sa trabaho mo, nasira ang pamilya natin. Galit ako dyan!
Marco.
At dahil sinabi mo, hindi na ako isang bata, may karapatan na akong gumawa ng sarili kong desisyon. Wala akong pakialam sa sinasabi mo. Basta, nakapagdesisyon na ako. Pupuntahan ko si Mama! Marami pa akong kailangang isipin. Umalis ka na at iwanan na ako. Papa, lumabas ka na!
Okay, sige na. Mag-usap tayo bukas. Matulog ka na, Marco. Ana.
Dahil sa bagong bottle washing machine, mawawala ng trabaho si Marco kay Mr. Girotti. Pupuntahan niya si Emilio at makikita niyang pilay pala ang kaibigan niya. Takot si Emilio na palitan siya, kaya kahit may pilay ay nagtatrabaho pa rin siya imbis na magpahinga. Samantala, ang bida sa Pepino Troupe na si Concetta ay nagkasakit, kaya ang plano na magpunta sa Argentina ay parang nagiging malabo na. Uuwi si Marco at makikita ang kaibigan ng papa niya na naghihintay sa kanilang pintuan. Abangan ang susunod na episode. Papa, sorry po.